Ang video na inyong matutunghayan ay galing sa suporta ng isa nating taga-subaybay na si Sir B R R. God bless po sa iyo at inyong pamilya. So yan, ang topic natin para sa video na to ay isang klasikong anime. Maraming mga batang nineties ang napasaya nito. At yan ay walang iba kundi ang anime na B T X. Meron itong thirty-nine episodes na nahahati sa dalawang season. Una, twenty-five episodes B T X. Pangalawa, B T X Neo, fourteen episodes. So tungkol ba saan ang palabas na to? Well, sa mundo na to merong tinatawag na Machine Empire na matatagpuan sa China sa may bandang Gobi Desert. Ngayon, tong Machine Empire sobrang advanced ng teknolohiya dito. Marami silang pinapaaral na bata para maging scientist balang araw. Dito rin naimbento yung tinatawag na mechanical beast kung saan ang mga robot na may anyong hayop ay kayang patakbuhin ng dugo ng tao. Tinatawag ang mga mechanical beast na ito na B T. Ngayon, ang bida natin na si Teppei Takamiya ay bibisitahin ng kanyang kapatid na si Kotaro Takamiya na limang taon nang nag-aaral ng robotics sa Germany. Magre-reunion sana sila sa isang convention sa China. Kaya lamang ay nabalot ng kaguluhan ang masaya sanang reunion dahil kinidnap ng mga alagad ng Machine Empire ito ngang si Kotaro. Tinangka ni Teppei na habulin ang mga dumukot sa kanyang kapatid. Yun nga lang, wala siyang naging kalaban-laban doon sa katunggali niya na si Metal Face. Habang duguan si Teppei, nagkataon naman na napadpad siya sa lokasyon ng isang Metal Beast na nagngangalang X. Nakatambak lang si X sa isang junkyard pero salamat sa dugo ni Teppei, muli itong napagana. At ito na ngayon ang gagamitin ni Teppei na armas upang sagipin hindi lamang ang kanyang kapatid pati na rin ang buong daigdig sa kamay ng Machine Emperor at sa B T nito na si Rafaelo. So yan, kung mahilig kayo sa science fiction, adventure, pati action, okay na okay to. Saka maganda talaga yung storya. Naalala ko pa nung bata ako, pagkatapos na pagkatapos ng school, nagmamadali na ako umuwi kasi mga alas kwatro yata to. Minsan tumatakas ako sa pagiging cleaners, maabutan lang yan. Hindi baling mapalo ni Ma'am bukas basta maabutan ko lang yung B T X mamaya. Kasi kapag hindi ka nakanood ng B T X, maiiwan ka sa kwentuhan ng mga kaklase mo. Isipin mo, mabubuli ka buong araw sa school dahil lang hindi ka nakanood ng B T X, anak ng patola. Titiisin ko na yung palo ni ma'am kesa maranasan ko yung trauma na kayang ibigay sa akin ng mga kaklase ko. Higit pa ron, mamimiss ko yung enjoyment na kayang ibigay sa akin ng panonood ng B T X.
Anyway, kahit luma na to, tingin ko mae-enjoy nyo pa rin yung animation. Parehas to sa quality ng Ghost Fighter, kaya alam mo na bearable pa rin. Obvious naman na may Tagalog version nito pero hindi ko alam kung saan mo to mahahanap. Ngayon, kung hindi ka masiyahan sa katapusan ng anime, magbasa ka ng manga at nandoon ang kanyang totoong ending. So yan, muli maraming salamat sa iyo, Sir B R R. Mabuhay ka. Bago tayo magpaalam, ako po ang inyong lingkod, si Kuya Utoi, na nagsasabing palagi tayong manood ng anime, palaganapin natin ang anime culture. Hanggang sa muli.